Guys, nagluto ako ng baboy, ng pork. Pina-brown ko muna kasi ihumba ko ito. Kaya tinanggalan ko muna siya ng mantika. Yan, sariling katas niya yan ang mantika. Kasi mataba. Tapos nito guys, ihumba ko. Gawin kong adobo. Ayan, kasi mataba eh. Tinanggalan ko muna ng taba bago ko siya lutuin ng adobo or humba. Ayan. Request ni Salome. Yan yung ulam niya ngayong gabi. Ako ayokong kumain. Ito pula. Pag medyo ano, natanggal na yung mantika niya guys, saka ko na siya timplahan ng pang adobo. Tanggal ko muna siya guys. Yan, okay na to. Medyo ano na siya, wala na masyadong taba. Yung mantika niya natanggal na. Kasi masarap kasi sa humba guys na may taba kaysa puro laman. Yan. Ayan pa guys. Inaano ko pa kasi mataba o puti pa siya. Pwede, maraming mantika. Pwede na ito magisa. Oo. Natanggal sa taba niya. Hindi ko yan nilagyan ng mantika. Sariling katas lang niya yan. Ayan. Saka ko siya ihumba. Tanggalan ko na yung mantika guys. Yan, ihumba ko yan or i-adobong baboy. Yan. Ito yung mantika na kuha oh, isang plato oh. Oh, kung niluto ko pa yung diretso di, oh, ang daming mantika. Nagmamantika yung humba ko. Kaya, tinanggalan ko muna siya ng mantika. Ayan. Timplahan ko na yan para maging humba guys. Yan. Yan na guys, timplahan ko na siya guys. Nilagyan ko ng bawang, paminta, pamintang buo, yan, sa laurel. Mamaya, pagkatapos, malapit na magluto, lagyan ko yan ng dahonan. Yan. Takpan ko muna. Yan guys, malambot na oh. Humba na siya guys. Yan. Ulam ni Selmi ngayon. Request niya. Ayan oh. Paanuhin ko to. Palaputin ko pa yung sabaw niyan guys. Pag medyo konti na lang, saka ko na. Yan ha. Patayin yung apoy. Yan. Humba or adobo.
Thank you for. Ayan na guys, luto na siya guys. Kunti na sabaw na guys. Ito na siya guys. Adobong baboy. Ayan, pinabang ko yan. Binawasan ko rin siya ng mantika. Ayan, thank you for watching. Bye-bye.